Hello guys, nandito nga pala kami ni Love sa bubong. Ngayon lang medyo uminit at tumila ang ulan. Lilinisin muna namin yung bubong kasi may bagyo pa rin daw. Ito kami sa bubong ngayon. Ano ba yan ginagawa mo?
Nalipad yung ulo ko.
Nalipad daw yung ulo niya, hinahanap pa niya.
Oh no!
Nililinis muna namin yung bubong. Tayo mga tuyong dahon. Tsaka mga bulaklak ng puno.
Tawag ko kayo lahat.
Uy!
Ano yun, oh? Dahilan ng pagbaha.
Ayun daw yung sinasabing dahilan ng pagbaha dito sa Panipansol. Kinalbo na nila si Bundok Makiingay. Nalilipad ang aking ulo. Nalilipad naman yan sa ulo eh.
Malaki kasi.
Ayan guys, oh. Kaya laging baha dito. Yung bundok, kinalbo na nila.
Ha?
Yeah!
Ang dami dahon. Yeah.
<laughs>
You want umbrella? You want small umbrella? You buy it.
Love, love ano?
Diba?
Walisin mo pagka ano ko, yung matitira lang.
Diba ginagawa ko?
May...
Mas may nagagawa pa nga ako kaysa sa'yo.
Bo? Eh na, ang dami ko na yan, ano, oh. Ayan guys, yung iba tumutubo na. Ilang bagyo na kasi, ilang bagyo na ba? Pangatlo na si Emong, no? Si Crising. Tapos si Dante Gulapa. Tsaka si ano, si Emong. Shout out sa'yo, Tito Emong. Kasalanan mo to. Dito ka sa kabila ko, yun oh. Dito ka sa kabila ko, sunod ka sa akin.
Aba?
Doon ka, doon ka, doon.
Ang galing mo naman.
Ano kasi matagal kasi pagwalis.
Wow.
Ito, tinan mo to, oh. Oh, push, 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 push. Ay!
Galit na si May.
Galit si May, ah. Sabi.
Saan yung lumaglag itong malaki?
Hindi malaki yun, maliliit na sanga lang yun. Paramdam mo lang sa loob. Kaya guys, may puno rito. Papatanggal ko, papabawasan ko nga ng sanga yan pagka ano. Ayan, may puno. Eh, linisin muna natin tong ating bubong.
Ayan, sumisibol na sila oh. Ilang bagyo ba naman? Ilang linggo na rin naulan. 2 weeks na yatang naulan. Eh ayun sa baba. May tubig pa rin, di pa rin ano. Di pa rin nawawala. Di pa rin nawawala ang tubig.
Uy, may puso ng saging, love.
Kunin mo, gugulay natin. Ayan guys. Oh, ayan oh, dahilan ng baha sa Pansol. Ay eto. Ayan. Yan ang dahilan. Kaya kailangan kasi <clears throat> linisin ng bubong. Pag bumagyo na naman, naglaglagan ng mga dahon, may ipon na mga tulad niyan, hindi sila dala pababa <clears throat> na ano na, nabubuhay na yung mga ano.
Hi, hi!
Naambo na uli, madilim na uli. O, ayan ang bundok na Makiling guys. Madilim na uli. Mga bagyo na. Bagyo na naman. Yung mga, <laughs> buhay na yung mga ano, yung mga buto ng bunga ng akasya. O, ba't tinanggal mo na sa ulo mo? Aambo na.
Lilipad yung ulo ko. Maliit lang kasi yung ulo.
Ayun, nalilipad na rin yung payong mo. Ah, pati sa akin. Ah, aray, aray, aray. Natusok na yung mata ko. Wala akong makita. Ay! Kanin muna natin to guys. Nalilipad.
Patayin mo, lilipad.
Ah, hawakan mo. Ay, nako.
Ano lang kasi yung tuktukan mo.
Kakapraso yung garter.
Ha?
Kakapraso yung garter.
Papalitan ko na po dati.
Huwag mong doblehan mo na lang sa palitan mo. Tahian mo ng garter, bumili ka sa palengke.
Takihan.
Ah?
Takihan.
Doblehan, tahian.
What is?
Dolab! Ah, sige, papaganon ka. Bababa na ulit ako rito. Galit na galit si Mai. May tubig pa yung baba. Tsaka dun, sa may kabilang gilid. Yan. Ha? Dami oh. Isang sako yata to eh. Oh, mga kahoy-kahoy pa. Mga itong binabras ang bubong. Ang sakit sa kamay.
Aray ko na to.
<laughs> Oo, tulad din na sana, natanggal ko, nahila ko ng diretso. Dapat ibinubuhol mo yung dulo.
Ah!
Para ano.
Ah!
Oh. So, ha? Sige, rinig ka rin. Naka-video ka. <laughs> Sige, huwag ka magsasalita ng di maganda. Naka-video ka. Kasi tanggalin, ay, yun na lang sa'yo mga tira-tira. Huwag yan, maano yan. Matigas yan. Oh, ay, love, nalaglag ayun oh.
Lalo pangit yun. Kunin mo.
Hindi mo binalik. Hindi na lumalalaki yan.
Nakalaman sa
Pagka bumabagyo guys at maulan, pag hindi makagala, maglinis na lang. Oh, napakarami na ng basura sa bubong. Yan ang gagawin, kailangan maglinis na lang guys.
Baka na, magpahinga ka muna.
At bakit?
Wala lang.
Napakadami na doon ako gumagamit nun. Aray ko. Sexy nung tagalinis ng bubong. Oh. Nainggit oh. Inagaw bigla oh. Oo, ba't naghuhubo? Maglinis ka, huwag kang maghubo. Kunin natin mamaya yun, yung ano, puso ng saging, maigulay. Ayun oh. Oh, instant ulam. Oh, di ba? Pag lumaki pa yan, meron nga pang saging. Kaso iba yun, nataob ng ano eh, nataob ng bagyo eh.
At may tinanim, may pipitasin ang kapitbahay.
Yay! Oh, di ba? Guys, oh. Yung mga konting ano, lupa-lupa na yan, konting dumi na yan, maanod na yan pagka umulan ulit yan. Kulimlim na naman guys. So dito na makita yung ano, yung bundok. Maulap na naman.
Hindi natin pwedeng ilaglag dun sa kabila.
Bakit? Sige, laglag mo lang, mawawala naman pag umulan. Pamaapakan mo yan ha. Pag atras-atras mo ha. Hindi na itutulak ko pababa. Hindi na itutulak pababa.
Tingnan mo tatapakan mo, may mga text ko dyan ano, nakalutang ha. Alam ko dalawa yan eh. Lagi mag-away ka sa dahon ng saging. <clears throat> Uyo. Tao na. Aray, aray, aray. Ambo na lang, bro, maitim na sa langit oh. Kahit naman di masyado sa pagka umulan, maanod na yan ng ibang yan. Huwag lang talaga yung mga nakadikit. Tingnan mo yung naapakan mo ha. Aray ko.
Pwede na lang dyan, wala naman nakatapat na dyan. Wala naman nakatapat. Ano sabi mo? Ikaw nagsabi ah. Ano, nababaluktot love. Ito payong. Sabi nito, Rico. Oh. Ay, nalipad na. Sino yun? Sino yun? Ay, tumatayo. Ah. Oh, pag-atras mo ha, yung text ko ha. Oh.
Nakakayat dito sa una-unang nakakayat dito.
Ewan ko.
Hindi mo alam. Gumawa. Kuya.
Panis. Panis talaga.
Hindi mo umakyat dito dati.
Ay, mataas eh. Okay na na. Ayun na konti. Eh, mamata pa kami ano.
Mabakat na.
Ah. Baka mo ito, kukunin ko yung puso ng saging. Baba na tayo, nahambo na. Pakamayin ko. Magaling ako dyan sa kamayan. Kaya nga
Kinukuha mo nga. Dati nga, kinukuha ni... Ay, kinukuha mo, hindi mo makuha.
Sinusungkit yun. Kaya ang lapit na nasa bubong na yan.
Eh, dito, April lang nakakuha. Saglit lang. Masakit pa kamay nun.
Oo na, sige na. Saging, huwag kang malikot. Kukunin ko ang puso mo. Eto na. Ay.
Kaya hindi mapakuha.
Oh. Diba? Charan! Panggulay! Ah?
Binaba namin.
Ano?
Pang
So ano? Pag ano? Pag mainit?
Naku, babara yan.
Alin?
Yan. Ganda na.
Babarang. Sige na, sige na, baba ka na. Abutin mo tong puso ko.
Wala kang puso.
Na?
Wala kang puso.
Charan!
Bababa.
Dapat.
Nakababa ka kasi hindi ka na makakay magkakay. Mabinakalatan.
Sige, kapit lang.
Tatanggalin ko na yung hagdan.
Abay, paano ko makababa kung tatanggalin mo hagdan?
Wala, nahulog.
Yung...
Yun.
Andyan? Wala. Wala naman dito ah.
Oh!
Kasi.
Babagsak ko to dyan ha, to saging.
Ah, Labot sa akin.
Hindi naman ito maano. Tatanggalin din naman yun ano nito. Diyan na sa may mga basura, oh. Oh. Tamo, tumablog lang.
Alisin ko na yung
Uy, huwag tatanggalin mo yung hagdan. Paano ako makababa? Ito yata, puro kalokohan to.
Nakakatulog tsaka tumero.
Ito meron. Sige, sige na, yun lang guys. Ayan na. Before and after. Nandun, sa unahan ng video, yun ang before. Sige na, yun lang. Bye-bye.